Nagluluksa ang buong Bangsamoro sa pagpanaw ni Bangsamoro Transition Authority Parliament Speaker Pangalian Balindong kahapon, ikadalawa ng Oktubre. Si Balindong ang kauna-unahang nahirang na Speaker ng B T A Parliament nang maitatag ito noong taong twenty nineteen. Siya ang pangunahing may akda ng Bangsamoro Organic Law na nagbigay daan sa pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, maraming panukalang batas ang naipasa, kabilang narito ang anim na priority codes at iba pang mahahalagang batas na nagsilbing pundasyon ng kapayapaan, autonomiya at pamamahala sa Bangsamoro government. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking kawalan sa buong rehiyon. Higit pa sa kanyang mga naiambag na batas at pamumuno, ang kanyang alaala ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Naway pagkalooban siya ng Allah ng Jannatul Firdaus at bigyan ng lakas ang kanyang mga naulila. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.